Good morning, guys. Shout out doon sa mga walang sawang nanonood. Na kahit na po ilan-ilan lang po kayong nanonood ng aking video. Eh, tutuloy ko po ito. No? At ako rin po ay mayroon pong live sa TikTok. Panoorin po ninyo. At ngayon po, mga kapatid, ako po ay nandito upang akin pong dalawin ito pong ginawa ko dito na ano. Ang dami ko pong ginawa. Ayan oh. Ayan. Ayan. Ang problema kasi dito, pag ganito palang mainit ang panahon, tumutubo sila pero konti lang. Pero ito po ay hindi sayang. Kasi nga po, katulad nito, naka-ready na lang po ito na mabuksan. Bubuksan po yan. Ayan, tutubo na yan. Ito po. Ayan, hindi po sayang lahat ito. Kasi ang gaganda po ng pagkakagawa. Yan o. Ready na po yan. Sa tag-ulan po yan. Marami na naman po yan. At sigurado po kikita na ako dyan. Yun po nauna. Ito pong nauna, tumutubo po sila. Mamaya po i-sprayhan ko na naman yan. Pero konti po kasi tag-init po ngayon. Ayan po oh. Ito po ang bunga nila. Napabayaan po, hindi ko na nakuan. Hindi ko na napuntahan kasi ng isang araw. Dami palang binunga yung kaso nabulok po yung iba. Pero ito pwede pa po ito. Ihalo po namin ito. Kaya ang ginawa ko po, nag-stock ako, nag-stock. Yan po, mga 10 sako na po ito. Nakusot. Sigurado to pag tag-ulan. Ayan. Ayan po. At purihin po ang Diyos kasi pinagpapala po kami. Mayroon na po kami ditong napapisa na inaalagaan po namin na simula po ito ng aming pong ano, aming pong farm. Ito po ang simula. Nagsimula kami sa konti. Ayan po, ang dami nila oh. Mga pabo po yan. Alam niyo naman po ang pabo, ito yung pinakamasarap ang karne. Ayan po, ang dami nila. Meron na po kami napapisa dito na 14. At ito po, alam po ninyo ito, nagsimula po ito dun sa binili ko na pito. Ibinigay ko sa akin pong pamangkin. Tama po yung pamangkin ko, agriculturist po yun. Oh, ang dami po nila. Oh, ayan po sila.
Ang cute nila, oh. Ang cute po. Oh, yan po. Parang mga ibon. Oh, nakita niyo, para siyang ibon. Oh. Oh. At ito po ay loobin ng Diyos. Pararamihin po namin ito dito. So, ito po ang buhay namin dito, mga guys. Yung kulungan, ginawa ko po yung kulungan. Ngayon may nag-aalaga po niyan, ang pinsan ko. Yan po, dami po namin dito tanim ngayon. So, minsan-minsan po pumupunta ako dito. Dahil meron naman po tayong gawain dito, Bible study. Minsan po pumupunta ako dito. At nga pala, doon kami magluluto sa ibaba. Kumpleto po kami dito, meron po kaming tubig. Ayan. At ito po, isasaksak lang po ito dito. Ayan, awasin na sa baba. Ayan na, mayroon na doon. Ayan po. Ay, yung aso. Nabibilad yung aso. Nako po. Silong-silong ka na lang muna dyan, ha. Ayan. Ayan po. Magluluto po kasi dito eh. Ayan po, oh. Mayroon kaming sprinkling dito. Ay, iba ang sinaksak ko. Balikan ko, iba pala yung naisaksak ko, ah. Mamaya na. Ay, balikan ko yun. So, yan lang po guys, no? Manatili po kayong nakaantabay sa ating pong YouTube channel. Paki-like, paki-subscribe din po. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan. Tulungan niyo po itong ating pong munting ano, YouTube. Yan. Mali yung saksak ko eh. At ihahalo po namin ito sa gulay. Marami po kaming gulay dito.
Yan oh. Ganda ng lugar oh. Sprinkling kami dyan. Sprinkler. Ayan. Kaya po ako pumunta dito kasi isa po ito sa gustong gusto kong lugar, malamig. Karugtong na po ito ng Benguet. Ayan oh. Ayun, Baguio City na yan. Bundok na yan. Dito po, napakarami po namin tanim. Ayan. Ang gulay po namin dito, mga wild. Wild ampalaya. Ito po oh. Yan, nahalo namin yan sa gulay. Ang sarap niyan. Ayan. Darating ang panahon, dami namin papaya dito. Ayan, mga papaya namin oh. Oh. Oh, ang dami niya, puno na yan. Ayan, meron nga kami papaya dito, mamunga na oh. Ito po, ginagawa din ng pinsan ko yung kulungan. Magluto na tayo, Lino. Pahinga ka na muna dyan. Ayan oh, ihalo natin to oh. Ha? Oo, mushroom. Nandito pa yan, may nangingitlog pa dito na gansa. Ay, naglilimlim. Ay, oo, no. Ay, nag-aagawan sila. Nag-aagawan sila pinapatungan. Oo. Wala na may itlog, iisa na lang. <laughs> Itong isa. Ah, ito, isa din. Ayun, oh, mayroon pa, mapipisa pa yan. Mapipisa pa yan, oh, Linaw. Ha? Tanggalin mo na. Wag, sayang. Sayang. Yung manok, wala nang mapisa.
Wala na kuwan. Wala
Ay, niluto na natin, di ba? Ayan guys, good morning.